Ano rasa sa pambihirang ano guys, sa halaman. So ewan ko lang kung familiar sa inyo. Tatawagin ko siyang ano, magic fruit. Kasi pag tinikman na ano mo siya, malasa. So yun guys, ang magandang araw sa ating lahat. Ngayon ay naglalakad tayo sa kagubatan. Mayroon tayong uh, natagpo ang pambihirang ano guys, sa halaman. So ewan ko lang kung familiar sa inyo ito, pero ito yung isa sa pinaka ano, uh, isang uri ng halaman na nabubuhay sa mundo na pinakamatagal, nakasabayan ng mga ano, mga Jurassic ganyan. So ito guys, yung tinatawag na dito sa amin na native na halaman na tinatawag na pitugo. So yan guys, makikita mo lang ito sa gubat. At ito guys ay matatagpuan siya sa Barangay Candawaga, sa malapit siya sa ano, sa Blue Lagoon. So ito guys. Pero sana maalagaan to siya guys, kasi sa tabing daan talaga siya na yung kung pansin nyo, tinataga-taga na yung kanyang puno. Ayun no, mataas na siya. Yun yung kanyang bulaklak sa pinakataas. Yan guys, ang magandang araw sa ating lahat. Welcome back sa ating channel. Ang video natin sa araw na ito ay um, mag-harvest tayo ng isang another wild fruit. So actually may pupuntahan kami sa bukid, pero nadaanan namin to guys, yung mga bata na nag-umakyat ng prutas. So actually guys, napakatagal ko na dito sa ano, sa bukid. First time kong nakakita na itong uri ng prutas na to ay kinakain. Handa, dito sila guys ano, namimitas. Humingi kami actually kung titignan namin kung anong lasa nito. So sana magustuhan nyo yung prutas na ito, ang ano na ipapakita natin ngayon. Yun sila guys sa taas. Kibi nanta kib, picturean ta. Ano nga ra niya yatin gang ng yan? Tabingalan? Ah. So yan guys, ang sabi nila tabingalan daw na uri ng prutas. <laughs>
Ang sabi.
Tabingalan. Anong lasa ton? Ito guys, yung ano, tabingalan. Ito ang kasama ko guys, si Sir Samson. Tabingalan. Kakaiba yung dahon niya. Para siyang ano, yung dahon niya guys, parang cinnamon tree yung dahon niya guys. So titignan natin kung anong kuan nito. Amoy. Parang cinnamon tree. Ay hindi. Ba may low ito ga? Ano yan niya? Rasa ya?
Usom.
Magsam? Gang, salamat ah. Sini.
Ano rasa ya sa
Sa mas di pa nga.
di pa nga. <laughs> Titikman natin guys. Yung lasa niya para, para, para siyang ano, lansones. Pero parang hindi siya makakabusog. Ito yung ano niya, bunga. Parang sarap niya maging ano, candy. Ayun guys, thank you for watching sa ating video. Sana may nalaman kayong panibagong uri ng prutas na pwede palang kainin sa gubat. So, thank you so much. Bye-bye. Tara. So yun guys, another ano kind of fruits naman dito sa wild. Para siyang coconut na maliit. May bunga ito guys. Ayan o, yung bunga niya. Pag nahinog yan, ang sarap. Tawag dito ipusan. Siya, alam mo pag hinog, tapos kahit konti lang yung nakain mo, pagkatapos mo kumain yan, lahat ng kakainin mo magiging matamis. Di ba Ton? Ganun. Ganun yung lasa niya. Maghanap tayo ng nyog, ng hinog. Ang tawag na dito, ang sa amin kasi nyog-nyog, pero yung iba talaga tawag na ipusan, ipusan. Para kasi siya may buntot-buntot. Ayun o. Oh, walang, ay walang hinog. Pinangisian na. Hanap tayo ng iba. So yan guys, ito na yung ipusan na tinatawag namin. Ito yung itsura niya pag hinog. Ayan. So yan guys, kapag natikman mo na to siya, mag-inom ka ng tubig, o anong kainin mo na prutas, o kahit anong kakainin mo, magiging matamis siya. Mayroon pa siguro yan dyan, Kev. Bina ba, Kev?
Ano yung hinog niya, Kuya Rel, ang kulay?
Ito, parang ano, brown-brown na. Oo, tapos malambot na. Kaya? Uy, bulno nga. Ito pa guys, oh, yung mga dami, may mga bunga pa siya pero hilaw lang ito isa. Ito, oh. Ito. Uy, pwede, magurang na. Tingnan mo.
Hindi pwede na to.
Basta malambot na siya doon. Ay, hilaw pa yan. Ay, hinog na. Ang dami niya guys, oh, tatlo. Mga hinog na. Basta malambot na siya, hinog. Prutas na to guys, tatawagin.
Paano kainin?
Ha?
Paano kainin ang balatan?
Hindi, parang sipsipin mo lang. Tatawagin ko siyang ano, magic fruit. Kasi pag tinikman ma, ano mo siya, malasa mo siya. Natamis, di ba? Mm. Mm, mainom ka ng tubig. Kung anong kainin mo, magiging matamis.
Sarap.
Tamas, diba? Sarap.
Sarap.
Tapos parang may buto-buto. Yung mga ano, ka, ano siya, pumuputok-putok sa bibig. Ito pa, Kibo? Ay, di mo nakita, hinog. Ito pa, oh. Eh, matanda lang yung isa. So, nakakita tayo ulit. May nakita tayo muli. Dami pala dito.
Ay, hindi lang tubig. Para magtamis.
Ipusan.
Yung mahaba yung nipos.
Hmm. Kasi kaya siya siguro tinawag na ipusan kasi may buntot-buntot. Ang tawag kasi sa nitibo ng buntot ay ipos. Kaya ipusan. Oh, di ba, Ton?
Hmm.
Gatamis? Tama.
Grabe.
Magic fruit nga. <laughs> Magic fruit. So may natutunan naman, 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 naman kayo sa ating video ngayon. So yun guys, may natutunan naman kayo sa video natin ngayon. Ano, bagong prutas. Pero actually ako, na-miss talaga ako dun sa kanila na ano, bali ngalan, bali ngalan. <laughs>
Sabi.
Ay, tabi, tabi ngalan pala, bali ngalan. <laughs>
Kasi kasi na mag